Ayan, ang sisipag nila mag ano, buhat ng bigas. Sila na mismo ang naghakot. Hmm. Akin na yan, Glay. Hindi ka natutuwa mo ang santo dyan.
Nahulog.
Hmm, kambal na marites.
Hindi, yung kawayan, nagpapalaw siya. Pagpalaw ng ganun, na na kuwan lang ng kuwan, ng kawayan, namula. Tapos, ang ganda ng kwento niya.
Hmm, lakas niya, oh. Isang sako.
Ang lakas niya.
Dami nun, ah.
Tingnan mo sila yun.
Huwag lang kuhaan yung altar.
Pwede na yan. Ah, wag na yung altar.
Altar.
Pwede na yan. Hindi naman natin i-upload yan na kuwan. Yan. Dami?
Hmm.
Sandali lang. Oh, ikaw mag-video. Video mo siya.
Hindi kainin mo nga to, sayang. Hindi ko naubos. Isang kagat lang.
Jesus. Oh.
Ayan, ang dami ng mga bata.
Kaya mo abot na fifty.
<clears throat> And good morning po sa ating lahat mga kalangga. At uh, yun po, nandito po tayo sa bayan ng Manidi. At kasa, hinihintay pa po natin sila Dudong. Kaya uh, medyo nakakainip po ano, habang wala pa sila. Mag-scout po tayo. Maghanap po tayo matutulungan. Marami daw po dito mga talagang mga nakakaawa rin. Kaya samahan niyo po ako mga kalangga dyan. Susuotin natin itong mga kwan dito. Itong, ayan oh.
Kuwan po ano? Kuwan po pala dito. Hmm. Kasi po wala pa po sila Dodong. Ngayon, scout muna tayo. Kaya lang walang walang mga bahay po dito mga kalangga. Ay, yung may mga balon. Balon, hindi po yung paputok o yung balon talaga. Ayan. May mga palayan pala dito mga kalangga. Yung po mga karusel. Kaya lang walang bahay. Ano po? <clears throat> Okay po, samahan niyo po ako mga kalangga. Uh, mag-scout muna po tayo. Ayan. <laughs> Nasaan na ba tayo? Iniwan ko muna po yung mga kasamahan natin kasi nandito po tayo sa ko ng mga Manidi. Kasi may nakita ko na bahay. Ayan, iniwan ko na muna po sila. Matagal pa po kasi sila Dodong. Kaya nakakainip, kaya mag-scout muna po ako. Alam mo yung nakita ako doon. Balik na muna po ako mga kalangga. Balik na muna po tayo. Medyo nakaka... <clears throat> Meron po ako kasi nakita yun mga kalangga. Yan. So ngayon po, uh, balik na muna po tayo. Iba yung mga, iba po yung mga bato dito. Tingnan nyo yung mga bato dito. Oh. Ayun oh. Iba. Parang matitigas na bato. Parang mga, ano yun, parang mga marmol. Yung bato dito.
Yan, balik muna po tayo. Baka nandyan na yung sila Dudong. Grabe. Bumalik muna po tayo. <clears throat> Balik na po tayo doon sa papipidingan. Sa palay ko wala pa rin si Dudong. Ayan po kung nakikita nyo mga kalangga, oh, yung dito yung mga nyoga na yan. Oh. Doon po galing yung mga manidi. Diyan sa kabilang bundok na yan. Um. Ang kanya oh. Nakaputa talaga oh.
Ano yan? Diretso duster na ba yan? Ha? Pantulog, duster?
Ay, kuya, ay, bigay mo lang kay Ate Mar- Marito yun doon.
Oh, maganda Justin.
Tali mo, tali mo.
Maganda nga sa'yo.
Di na Hmm, nandun sa ano.
Kulay ng ano mo.
Didiretso na ako, Mariko. Di na ako sama sa ano.
So, may kanya-kanya kami ano eh.
Di na ako sama sa Althea.
Damit.
Diretso na ako. Bakit? Ilang mo, yung mga bata nga may lagnat. Maaga pa man. Kambal ko ako, may mga lagnat sila.
At anong gagawin after nito?
Nakabuka na. Hmm?
Anong gagawin after nito?
Pakain, mag-aayos na ako kami. Sabi, sabi ni Elia nag-chat sa akin.
Bro, red na red ah.
Ha?
Nag-usap ko yung sombrero ah.
Couple sila.
Oo nga eh.
Tagal nyo. Kanina pa kami dito, yo!
Yo, matraffic kasi. Yo, matraffic yo.
Yo!
Sobrang traffic.
Asan na yung
Tama ka habol
Na-traffic dito sa bundok?
Oo, matraffic. Ayun na si Dudo.
Okay yan baga, oh. Pare ba? Pala ng sombrero.
<laughs> Ganda ng kwan mo bro.
Kambal yan. Ano yan sila? Kambal.
<laughs>
Oh, pareho pa silang nakakrocks.
Yan. Eh.
Pero no, hindi ko alam ano kayo, di ba?
Kaya eh, kaya din, ilang ga din.
Kasi ano, ano.
Baka mamaya, pagkamalan ako ni Susan ha.
Kami nakasing. Ganyan ka, ganyan ka nga.
<laughs>
Ayan, meron.
Kahit Susan, piliin, kilatisin mo mabuti.
Sabi.
Baka mamaya sino pag mahilap.
Dito na lang oh.
<laughs> Ha?
Ah.
Ayan pa. Ito pa sa gilid. Hmm. Tanggalin mo. Hindi pa. <laughs> Andre, andre, tingnan na.
Ano tayo kumain?
Ayan. Ayan, meron na.
Tao na.
Ayan, meron na.
Sa kanya yun, ayaw niya.
Ito yung yung, yung bata ng mga bata.
Tama,
Bagan.
Pang kamay. Ay.
Bantay, nanay. Nanay! Oo nga eh. Mabuti yung kasundal. Tagal gumising. Oo, tagal gumising.
Okay pa sa'yo?
Tres, gising na. Oo, hugas pinggan.
Mm.
Buti di mag-gumising yan.
Presko ang tela ko yung Mariano.
Opo, maganda. Maganda. <clears throat> Inom muna akong gamot.
Mm, ay, ako nga din, yung ano, gamot ko pa, di ko rin nainom pa.
Ayun o, gamot ko. Ang mahal ng gamot ko.
Madami akong iniinom, limang klase.
Ako anim. Di ba nagkasakit ako? Pero okay naman.
Mm.
Gamot na lang.
Mm-mm. Nakikinig muna ako sa wifi.
Ang kuha kang tubig, inom ako. Eh, nandito pala si kumparing Dustin. Ganda ng kuno. Parang naduguan lang.
Ganda nga.
<laughs> Oo.
Tayo na doon sa...
Na. Mag-inom ka na. Inom mo na.
Hawak nga.
Carousel, narito na. Kanilang layunin ay makatulong sa
Simbahan doon.
Ano naman yata copyright yan?
Hindi man. Tol, ka, kumain na kayo?
Ha? Di pa? Mamaya.
Ito, ito, ito.
Saan ko lagay ito? Meron na sila doon. Ha? Wala, walang kutsara. Wala, wala. Na doon, bro. Sa mesa doon. Walang kinuha kutsara.
Wala na, kamay na lang to.
Sige, ingat, ingat.
Buti pa ilayo ko ito dito.
Ha? Diyan na yan. Sige ni, si, si, simbahan eh.
Ha?
Simbahan.
Titignan natin. Tingnan natin si tatay, oh. Bulag po yan, ha.
Inaano lang niya ng ano, yung tungkod, yung dadaanan niya.
Dito po, dito. Dito. Diyan, dito. Ayan. Sige. Ah, sige, akyat, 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 akyat. Akyat, yun. Ayun.
Eh, baka ma...
Ayan.
Nagpapa pa.
Ito. Pwede man dito. Sa harap lang.
May kumakain dun, oh. Oh. <laughs> Tayong dalawa. <laughs> Nagkabulagaan. <laughs>
Dito pala ako eh.
Bakit parang ang dilim?